Oh! Oh, kasi! Kina pa ka! Ay, marigos ka! Nga, ay, tatay mo to, kina pa!
Hala, iya cellphone, mamang.
Kina ka pa!
Gabuno ko. Mama, mabasa.
Kina ka pa! Ginakunaan ka gid nga marigos ka doon. Noy, ligo na, Noy! Ay, kina pa. Ay, hindi ka ligo, ah. Adlaw pa, eh. Ay, tatay ko to. Dali dito, Noy! Ligo dito! Ay, wait, imong dali, ah. Ay, kina pa gina, kunaan nga marigos ko na adlaw doon, ay. Tatay mo to, bakos pa sa ospital, ah.
Unya na, mamang, kay ga ano pa ko di, ha? Naga-edit pa ko sang video.
Way, imo gadali, ah. Parang kina pa kay si tatay mo to, gadali to, dito mo mabugtas dito mo. Kina pa. Halin pa kini aga nga pagtas imo.
Ga-edit pa kay ko sa video. City mo, abi ka pamunyag-bunyag dira.
Oy, nagkagin ko na ako nga bulak ba? Ano doon yung ako?
Makaon pa gani ko, ano pa gani oras gani, alas ano pa gani, ah. Alas 8 pa lang gani kag ano ni, ano pa lang oras ni.
Uy, sige, dumoy, di mabaluoy ka makita tatay mo, kay adlaw. Wala ko sa tatay mo, gutom, gutom.
Nga ano si tatay, karon lang kumadto didto, ma. Gabisi pa gani ko.
Dili ko na gani. Ay, ina ka pa gulat sa tatay mo. Ay, ina ko din ako. Paligo na, Noy.
Kasabad si Muang, unya na ko maligo, di ma, pwede man gani malakat didto sa Esperanza nga wala sang ano, ligo.
Ay, sige pa, tingnan cellphone da tatay mo to. Ina pa to.
Ga-edit pa gani ko, wala ta pang bugas.
Wala pa kami kapati, eh. Raka. Ang tagal gani ang maligo ko to. Ina pa to.
Pusa lang.
Noy, ligo na, Noy! Ina pa, pay!
Kasabad na rin bakba ni Mamang. Ay, do, ga-edit pa gani ko diri, ha?
Takan to tatay mo kay hulat pa, eh. Sige, pati mo cellphone. Ay, cellphone, wala yung pati cellphone. Nang balang gani maligo.
Mabasa ko di manghay, hinay lang. Kasabad sa imong baba ang katarak.
O gani, ligo do gani. Ay, malakat ko kita, malakat ko kita, kita, hulat ko tatay mo. Ay, sige.
Naga-edit pa gani ko, dali lang kay i-edit ko pa tong sa hospital si tatay.
Nabuta ko na bago to, pati mo ligo. Wow, pila pa.
Noy, ligo dong gani. Ay, si tatay mo to gahulat don.
Ay, but ang kasabat ra si Mamang ah. Naga-edit pa gani ko, hulat lang bala. Ano gani oras dun na ano pala gani oras alas 9.
Ligo don gani. Noy, ligo don. Kina pa pay. Way pa timo na ligo sa kina pa pay.
Unya na ba mang sige timo ka ano sa kuha. Tataraka ah. Naga-edit pa gani ko.
Ano pay? O, timo dan.
Naga-edit pa gani ko.
Kina pa timo sige ko cellphone na si tatay mo ginulat oh. Yan atong di nga ano di. Ligo doon na.
Puro.
Taraka. Oh, doon na. Mamunyan ta kabulak. Ay, ba ano ka? Oh! Kasi! Kina ka pa! Ay, maligos ka! Ay, gusto tatay mo to, kina pa!
Hala, ya cellphone mamang.
Kina ka pa!
Gabuno ko. Mama, mabasa.
Kina ka pa! Ginakunaan ka niya marigos ka doon. Ah, malakat doon ikaw!
Ya cellphone mamang Ginoo ko nun sa man ni siya oy.
Kina ka pa, pay!
Ano tiring te? Pero unsa ni cellphone dito magandar?
Ay, ay, kina ka pa, kunana, ay kadali, tatay mo to! Kina pa!
Kuro. Tela tawa karon. Di ta dali dali tala tawa karon nabasa ko.
Ay, bala ka sa kabili mo.
Sa man na si mamang ah.
Ay, ano nagawa mo eh?
Ya cellphone ko tana basa doon.
Uy, bulat sa init!
Kurugot ah.
Ay, ano na? Eh, kina pa. Huwag ka pagkadali, marigos.
Sabi mo may kwarta ka pa uli, way ka kwarta. Imbis tagaan ka kwarta.
Bala ka sa buhay mo.
Imbis tagaan ka kwarta, hindi na lang. Dahil tawa na basa ako cellphone.
Di, bulad ang singit, anay.
Si Mamang tana, ah.
Ay, kina ginambal ko sa imo nga maligo. Kina ka pag kunaan ikaw.
<laughs> Ikaw na to. Kaya nabasa. Ya cellphone do.
Ay, kina ka pa na ko.
Ang cellphone. Mamang tana to. Mamang tana ay.
Kina ka pa gani nga maligo. Pati. Ay, te, ano nagwa na ka dahil kina ka pa kay nagranulin ko ka. Ikot ka pato ya. Ako no pradi.
Yung bota ya cellphone nabasa.
May daing cellphone. Ha?
Buha. Nabasa ano tako na tabla. Bantay lang gid ka wa. Nang tawa, basa akong cellphone. Oh. Diyan ko man akong cellphone.
Kina ka pa Nana mo na, away ka pati.
Nabasa ko.
Kina ka pa nga cellphone na cellphone. Bala ka sa buhay mo.
Maamo nga, unya na lang gani. Eh, ikaw timo, sige, timo ka. Kaunsa dira, tawa ka nabasa akong cellphone. Yung saon ko di karon ay.
Eh, ano na ay?
Hindi. Bato ka? Ha? Ha?
Lakat na migos to to.
Ay, ambot ah. Taraka ate, atawa karon. Basa-basa ko hindi sa suoton.
Ay, masulod ka na ba to? Susulod ka na, basa naman ang siki mo.
Do. Aling alin natawa.
Bala ka na. Hindi ba pabaton sa tatay mo?
Pabaton ko gani, ikaw timo excited timo. Nang tawa karon.
Ano buwa mo ay?
Basa takon.
Eh, ang karkunat mo.